Hi mga preni! Alam nyo bang ilang years na rin akong gumagawa ng kangkong chips? Mayroon na rin akong video sa paggawa nito sa YouTube. At ngayong araw ay gagawa ulit ako at nais kong ibahagi ang version ko at ilang tips na rin para ma-achieve ang ganitong texture ng chips. Kung gusto niyong malaman ang sekreto ko, halina kayo at panoorin niyo. Sampung pisong kangkong o water spinach. Napakamura at kung may tanim kayo ay mas makakatipid ka pa. Kukunin ko lang ang mga dahon nito at take note, itatabi ko din ang mga tangkay para sa next idea recipe na pwede pa natin gawin. Hugasang mabuti ang mga dahon. Ganitong technique ang ginagawa ko mga preni. Inilalatag ko isa-isa yan para mamaya madaling kunin. Nakagaya nito oh. Nakatupi siya, diba? Iniisa-isa ko yan para talagang nakabuka ang dahon. At the same time, ay madali din magda-dry. Ayan, ganyan mga preni. At habang pinapatulo ko ang excess water mula sa dahon, ay magtitimpla muna tayo ng one cup all-purpose flour, one half cup cornstarch, paprika powder, ground black pepper, onion powder, and salt. Haluin muna at ilagay ang egg white. Haluin until just combined. At maglagay ng one cup cold water. Gradually add lang mga preni ha, hanggang sa makonsume natin ang one cup. Mas maganda kasi kung malapot at hindi runny para makapal ang ating chips. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. At para sa flavor ay hatiin natin ang mixture sa dalawang parte. Mas masarap kasi kung may iba't iba tayong malalasahan para may choice naman nakakain. Ganito ang gamit kong cheese powder. Mga one tablespoon ay okay na. Mix well until dissolve. Ayan, at nag-combine na din. Ang first step natin ay isawsaw ang kangkong leaves sa cheese mixture. As you can see, nag-dry na ang dahon. Na mas maganda naman para kumapit ng husto ang butter mixture. I-deep fry sa pinainit na mantika at iset ito sa medium heat. Iprito lang hanggang sa maging golden and crispy. Hanguin na. Oh, nai-excite na ba kayo mga preni? Wait, there's more. Tanggalin muna natin ang mga ito dahil may susunod pa. Isawsaw natin ang kangkong leaves sa plain butter mixture. At gaya ng sabi ko, iba-iba ito para maraming choice. Pero same process of cooking pa din naman. Pero ang pagprito nito ay light brown lang dapat kasi plain nga siya. Ang third step naman ay isawsaw natin ang kangkong leaves sa cheese butter mixture at i-coat sa cornstarch. Then direct fry na natin. I-fry lang natin until crispy. Hanguin at hayaang tumulo ng husto ang mantika.
At mga taga saan naman po kaya ang mga nanonood sa akin ngayon? Hello po sa inyo. At meron akong ziploc bag. Ito ay sample ko lang po sa inyo para sa storage if ever. At ang mga chips na ginagawa ko ay pangkain lang namin. Pero promise, pwedeng pwede itong ipangnegosyo dahil patok ang lasa nito. Lalo na kung lalagyan nyo ito ng cheese powder na talaga namang masarap na combination ng chips. O diba, ganito ang way ko para tumagal ang lutong nito. At jaran! Kumusta naman? Pasado po ba ang ibinahagi kong recipe sa inyo? Pwede kayong mag-iwan ng komento. At pwedeng pwede ding isawsaw sa spice vinegar. Huwag kayong kukurap at makinig mabuti. O diba ang lutong? At ito, try naman natin itong mayonnaise. Ayan. At ito ang pinakamalutong sa lahat with cornstarch. Try nyo. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!